The best, Papa. Sarap.
Ngayong araw nga pala mga kaprobinsyano, eh maaga akong napadaan dito sa aking paboritong talipapa para bumili ng fresh na karne na iluluto natin ngayon. Pero wag nyo na po akong tanungin kung ano ang pangalan ng tindera dahil kahit madalas nga akong mabili sa kanila eh hindi ko alam yung pangalan niya.
Pero dara
Pero ang masisigurado ko lang sa inyo mga kaprobinsyano eh magaling si ating mag-sales. Kaya pagkabili ko nga sa kanila ng ating lulutuin eh umuwi na rin ako kaagad ng bahay.
to
At ako eh medyo nakakaramdam na ng gutom mga kaprobinsyano.
ay
Kaya eto at mag-aalmusal po muna tayo. Pero dahil Boy Scout ang ating galawan, five minutes lang ay tapos na tayong mag-umagahan.
diretso
So change outfit na nga tayo mga kaprobinsyano para asikasuhin muna itong ating munting gulayan. At ito kasing tanim natin na sitaw ay kailangan natin gawa ng gapangan.
an nag
Nag-uumpisa na kasi silang mamunga mga kaprobinsyano.
kaya
Kaya obligadong asikasuhin na natin itong ating balag. Sa pamamagitan kasi nito ay mapapaganda natin yung mga bunga ng sitaw.
kung bagay para maparami natin ang bunga.
Abay, sino ba naman yung ayaw ng mahahaba? Pero sinaglit ko lang din yan mga kaprobinsyano dahil tirik na rin kasi yung araw.
<laughs> Kaya
Kaya eto, bumalik na rin ako sa aking munting kusina.
na
Dahil may nakapagsabi kasi sa akin na hanggang alas nuwebe na lang daw ang bitamina na makukuha sa araw.
kapag
Pag lumagpas ka na raw sa alas nuwebe, eh vitamin S naman daw ang iyong makukuha.
ha
Alam nyo ba yon mga kaprobinsyano?
walang
Walang iba kung hindi sunburn.
<laughs>
Abe, sayang ang kojik. Kaya eto at ihahanda na natin ang ating pananghalian mga kaprobinsyano.
no
Bali, ang iluluto nga pala natin ngayon mga kaprobinsyano eh yung isa sa mga lutuin ng mga taga-norte.
eh
Ito nga pala yung tinatawag nilang igado.
eh
Kung matatandaan nyo nga mga kaprobinsyano, eh nailuto na rin natin ito nung nakaraang taon.
kung
Pero dahil matagal na at marami-rami din ang nagre-request, ito at iluluto natin ulit mga kaprobinsyano.
pero eto
Sa totoo lang ay madali lang din naman itong lutuin.
sa nilagyan
Lagyan ko nga lang yan ng toyo at oyster sauce.
tapos
Tapos ibababad lang natin sa loob ng isang oras.
tapos
Tapos ito namang atay ay binabad ko lang sa suka at kaunting asin. Tipong akala mo siya kinilaw. At pagdating naman sa mga rekados nito eh simple lang din naman.
at basta
Basta meron ka lang dyan bawang sibuyas, green peas, carrots, bell pepper, eh nagkatalo na.
green
Bali gagayatin nga lang pala natin yan mga kaprobinsyano ng pahaba.
na dahil
Dahil pag-usapang igado eh yan ay yata yung trademark.
at
Baka pag ginayat natin ng pakudrado eh baka magmukhang minudo.
pero
Pero kung tutuusin nga lang mga kaprobinsyano eh may pagkakahawig naman.
dahil
Dahil ang kulang lang naman dito ay patatas, hotdog at tomato sauce eh talagang minudo na.
pero
Pero dahil igado tayo ngayon, tara't umpisa na po natin ang ating luto serye. Sa mga hindi nga po pala nakakaalam mga kaprobinsyano, ang ibig sabihin nga po pala ng igado ay atay.
sa
Ito po ay isang salitang Espanyol, pero yung mismong recipe po ay nagmula sa Ilocos. Kaya shoutout nga po pala sa aking mga kamag-anak dyan sa Ilocos Norte, sa pamilya Quilit at Quiroga.
se
Ayun no!
et
Ito at sinasangkot na nga natin mga kaprobinsyano yung ating minarinade na karneng baboy.
Tap.
Tapos nilagyan na nga rin pala natin ng mga pampalasa tulad ng pamintang durog, kaunting magic seasoning, dahon ng laurel at itong pork cubes, kaunting tubig, saka natin takpan.
Ta. Ding.
At diretso na natin palalambutan yan mga kaprobinsyano.
Pan.
At kung mapapansin nyo nga po yung binabad natin na atay, eh talagang tanggal ang lansa.
Ano? Ta.
Tapos fast forward na nga tayo mga kaprobinsyano.
Pagno.
Kalipas ng forty minutos na pagpapalambot, nilagay ko na itong carrots, green peas at atay.
Enit. Tap.
Tapos imekos-mekos nga lang natin yan mga kaprobinsyano.
Tak.
Takpan lang natin ng ilang minuto para mapalambot natin yung mga gulay.
Tay.
Tapos ilang saglit lang din eh pwede na natin ilagay itong bell pepper.
Har.
Halu-haluin lang natin ulit ng bahagya yan mga kaprobinsyano.
Tap.
Tapos huli ko na ngang nailagay itong kaunting suka. At kapag ganyan na nga ang dating nga, nagmamantika na may bahagyang sarsa, eh pwede na natin tikman.
A. Tikman natin mga kaprobinsyano. Mm. Sarap. Okay na. Sarap ng igado. Mm.
At dahil goods na nga ang lasa para sa akin mga kaprobinsyano, eh hinango ko na rin kaagad.
Tap.
Tapos pinlating pa nga ng bahagya.
At bigla ngang dumadating itong aking bayaw.
Abe, napakalakas nga naman ng pangamoy.
Mukhang masarap yata sa gym to ah.
Ayan. Sige. Mm-hmm. The best. Thank you.
Abe, ganado nga itong aking bayaw at may ulam daw siya ngayong tanghali.
Yeah. Te.
Tapos gumawa na rin nga pala ako ng pampagana nating sausawan. Abe, tara po't samahan nyo na po kaming kumain ng aking
Awan.
Kain na po tayo.
prinsesa.
Mmm. Masarap. The best, Papa. Sarap.
Banat na po tayo mga kaprobinsyano ng ating uh, igado. Kabango mga kaprobinsyano. Mm. With pampaganang sausawan. Mga kaprobinsyano, pampagana natin sausawan. Sili, may konting patis, kalamansi. Kaya po, mga subo, para sa inyo po. Mm. Mm. Sarap.
Napakasolid nga naman ang lasa mga kaprobinsyano. Abe, combination itong ating pampaganang sausawan eh. Sino ba naman ang hindi gaganahan pag gaganito ang ulam?
Mm.
Tapos sabayan pa ng payapa at preskong paligid. Nako po, baka matawag mo ang iyong ina. O paano ba yan mga kaprobinsyano?
Ang.
Dating gawi.
Se.
Samahan niyo po muna kaming magpakabusog ng aking prinsesa. Maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang sa muli. Bye!